Hello guys, ayan, mag-harvest ulit kami ng dragon fruit. Yun. Iti galutan.
Ito.
Ha?
Matulid mo, ni.
Dita.
Ito ni, may kamot ni, kalot na.
Pinatulid.
Matulid na ta.
Oo. Ito pa eh. Ano pa guys? No.
Nalpasin.
Yun na dimisa.
Mo di pa ala kay.
Eh.
Sino ka detan?
Lamon.
Kita lakjayan yan, tatalangan. Yung gayam niya.
Ito pa eh. Yun eh.
Yung
At nakataas na guys <laughs> itong dragon fruit namin. Umakyat na. Marami pang umakyat dun oh, kaso hindi siya namunga kasi naliliman. Ni, kinuha mo naman yung kanya.
Sinadya ko na kayo.
May buling ah. Ni ape.
Okay. Mula ka pa lang.
Oo. Tapos mag-harvest pa tayo ng saging. Meron pang saging dun guys.
Ito video kami ni. Ito dyan. Ito.
Ito. Mulaklak na sana yun dyan eh.
Nga! Basta talaga na kay. Paano rin magpirasete ko na? Sayang, walang maiuwi.
Ito, malaki yan oh.
Yan datan?
Oh, kunin mo na.
Ikaw ang maabot mo.
Guys, malaki na to. Hinog naman na yan eh. Oh.
Ito ka namin.
Mas maganda nga yan eh kasi pwede pang ilang araw.
May dapat dyan ba ni?
Ito na sa baba. Nag-harvest lang ako ng umaga guys. Meron na naman.
Hindi ba makita?
Yun pa oh. Sa kabila. Ito guys. Oh, marami pala dito. Ito isa oh. Yun yun oh.
May duubok na.
Oh, madami na.
Mo garawin ah. Mo garawin ah.
Iya. Garawin?
Ito umok. Tinay, ito pagsungkit mo.
Harvestin din ito mo kadesi.
Oh, meron pa din, guys.
Mga Miyerkules, pwede na yan. Miyerkules. Yun lang mo ito, di balay ta ko.
Doon pa sa taas, oh.
Saan?
Hindi sing laki niyan. Sige na, ne. Bakit, ne?
Hindi na.
Ah. Sayang, nahulog. Oh. Laki, guys. Ne. Doon pa, oh. Pwede na ito. Ay, hindi pa. Meron pa niya sa ilalim.
Harvestin mo, Miyerkules. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ito, mag-harvest tayo ng saging.
Lima.
Saging. May hinog na yung saging din, guys. Marami na din kami mga puno dito. Sayang, marami sanang bunga ito, kaso lang naliliman sila. Kahit ito hindi namunga. Yan, guys, may saging tayo dito. Hinog na. May hinog ng isa. Yun, oh. Tibain na natin. May hinog na, oh. Takpan na. Yun. Ito yung mga maganda, guys, itanim. Saging, dragon fruit. One time, one time ka lang magtanim, okay na. Pag-harvest na lang.